Stella, Stella. Stella. Ah, anak ni? Basta, nung nanay niya. Okay, ang gagawin natin, one step forward, tapos exaggerated. Kunwari, sasaluhin niyo yung bouquet. Kasi may Stella, nakanganga kayo. In three, two, sample. One, Stella! Yan, ganyan, ganyan, ganyan. I like that one. Okay. So, let's do this. Ma'am, patagilid lang po. Huwag niyo bibitawan na. Picture taking lang po to. Okay? In three, two, one, Stella! Nakuha na, nakuha na. Isa pa, kabila naman daw, ma'am. In three, two, one, Stella! Okay. Totohanin na natin. Ang ihahagis naman ay yung bouquet. Asay bouquet na ng uh, yung walang ra-, walang balot. Ayan na yun, kuya. Yung orange. Aka na muna yun, madam. Para... Okay. O, ganito, girls. Ma'am, tingnan niyo may vertical, ah. O, girls, ganito. Kung sino yung unang makaka-receive, ibibigay sa ating bride. Uupo na. So, anim kayo, yung limang tanga, naglalaro pa. Sa limang yon, mababawasan, mababawasan, yung pinakalula, may papagawa tayo. Okay? Yung mga adjective, madaling maintindihan. Uh, kahit anumang style, pataas na. Okay? Ladies and gentlemen, the single ladies maestro. In three, two, go! Ah. Halika na, madam. Ah, bigay mo na, madam. Madam, bigay mo na sa bride. Ah, isa pa. In three, two, ito na yung limang tanga. Ah. In three, two, go! <laughs> Ayan. Apat na lula. Ah, sige. May nagtanggal pa ng sandals talaga eh. <laughs> Tanggal ko siya sandals eh. In three, two, go! <laughs> Nagtagumpay siya. At least, na-justify pagtanggal mo ng sandals na muntik kang magkatan-, matantas. <laughs> In three, two, mga baby girls eh. Tingnan mo, ang gaganda. Tingnan mo yung smile nila oh. In three, two, go! Teka. Bawal yung pulot eh. Bawal yung pulot. Ah, pabalik muna, pabalik. Ah, ah. Pakikuha po yung bata, baka madapurap. <laughs> In three, two, go! <laughs> Kala nyo ah. Oh, one on one. Oh, atras kayong dalawa, atras kayo. Oh, girls. <laughs> Shudot na siya. Oh. Atras ka doon, atras. Two steps backward. <laughs> Tanggal ng sandals. <laughs> Kala mo ah. Oo. Ah, talaga yung sandals niya eh. Masakit matapilok, kala nyo. In three, two, go!
Ah, bawal yung pulot, bawal yung pulot. Ulit. <laughs> Ito, tignan mo yung, yung kunagis. In three, two, go! <laughs> Ah, bigay mo kay bride. Ah, bigay mo kay bride. <laughs> In three, two, go! <laughs> Pag kayong dalawa dyan, ah. Bigay nyo kay Kwan. Ah, atras kayo doon. Bigay nyo muna kay bride. Ah. In three, two, go! Ayan. <laughs> Ah, sige, mag-picture na nga tayo. Tatlo kayo. Nagigigil ako sa inyo eh. Ah, ah, para sa isang bouquet. Ah, ah. Ah, ah. Tigi-tigisa na lang. Isang picture na dalawa kayo, tapos isang picture na dalawa sila. At baka magsabunutan pa ito eh. Ay, may tumatawag siya. Okay.